Mo lang para hindi siya magbago. Ah, at alam ko naman at alam mo na may swerteng magaganap sa babaeng ito. Ha? At uh, yun nga, ulitin ko, ah, Agnes, no? Kina... Dito tayo sa kapatid. Sa Torah Repo, Tenata Pararotas, kung sino gumagambala sa babaeng ito, mag-usap tayo sa espiritu ng Diyos, Diyos sa lahat, Diyos na nakatakot sa impyerno, alsa Diyos sa das kamara, Eloy sa bawat Eloy Aba, Ela Aom. Puh! Lulubayan mo na to ha! Nagkakaintindihan pala. Lulubayan mo na? Ha? Matagal ka na may gusto rito? Ha? Bakit nung nahuli ka, hindi, hindi ka pa lumubay dito? Nung nahuli ka nung mga manggagamot, bakit? Ha? Matibay ka? Sa kanila? O ano pala? O mag-usap tayo, hindi ko aanin to ha? Usap tayo. Ha? O bibitawan ko ha? Matindi ba ang gusto mo rito? Ha? Hindi. Pero isasama mo. Ha? Isasama mo ko niloloko. Ikaw yung hari na may gapa dito. Ha? Matagal mo nang ginagambala to? Tagal na. Bakit ayaw mo lubayan? I- iba ang mundo nito. Iba ang mundo nyo. Ha? Ha? Paano yan? Nahuli kita. Ilang kayo dito? Ilang kayo dito?
Madami.
Madami. O, ayun pa, nakatayo, oh. Ayun, oh. Tama? Ayun, oh. Oh. Ang haba ng sungay nun, oh. Oh, ang pangit ng mukha. Laki ng mata. Ah! Ah!
Oo.
Bakit ganyan kayo? Bakit ganyan kayo? Ah! Kawawa tong batang to. Huwag niyong, huwag niyong guguluhin ang isipan nito, ha? Ha? Ilang beses mo nang sinipingan to? Ilan na?
Madami na.
Madami na rin, ha? Madami na rin. Sa taas ko lang, ha?
Opo.
Marami na rin. Ha? Bakit ganon? Ha? O, dalawang kami nung inaatasan kita, ha? Sumunod ka sa akin. Mula, mula ulo pababa. Sige, sige. Pag ganito, pag ganito, yan, pag ganyan, pag ganyan. Ay, hindi, hindi pwedeng ganyang iyak-iyak sa akin. Sige, baklasin mo lahat yan. Walang iya kayo. Sige, sige, baklas, baklas. Sige pa! Sige, tanggalin mo lahat yan. Sige pa. Sino ba nagutos sa inyo? Yung, yung mangkukulam? Ha?
Oo.
Ha?
Oo.
Pwede ko malaman ang pangalan ng mangkukulam? Pwede? Pwede? Hindi pwede. Bakit hindi?
Natatakot siya.
Ha?
Natatakot siya.
Natatakot siya. Hindi naman siya babarilin ni sir eh. Hindi siya babarilin. Kakausapin lang siya. Ha? Kaibigan lang ba nito? Ha? Kaibigan? Ilang taon na yung kaibigan niya?
Matanda siya.
Matanda na. Mga ilang taon? Sige, sabihin mo na sa akin.
Mga forty.
forty. Aba, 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 aba. Hindi pwedeng ganon. Pwede ko malaman pangalan. Tayo-tayo lang. Hindi ko sasabihin. Pwede? Sino?
Ana.
Ha?
Ana.
Apelyido?
Hindi ko alam.
Huwag mo akong inaano ay! Sino?
Ana, ang apelyido Ano?
Ana? Ha?
Hindi ko alam ang merienda niya.
Oh, okay. O sige, sige, baklas, baklas, baklas pala, baklas. O, pasensyahan tayo ha. Pasensyahan tayo. Kilala mo ako. Ha, kapre? Sino ako? Ha? Sino ako? Ay, pahirapan kita nito. O, sino pala ako? Sino ako?
Manggagamot.
Manggagamot. Anong pangalan ko? Hindi mo alam. O magpapakilala ako ha? Ako si Apo Chalyn, Apo Eric, taga Zambales. Ha? Ayaw na ayaw ko inaan yung mga ta- taga-Tondo. Ha? Pero bago ko umalis dito, papatayin ko kayo pati yung mangkukulam dyan. Ha? Anong hindi pwede, hindi pwede. Alisin mo lahat, alisin mo. Anong ayaw mo? Hindi, hindi pwede. Kailangan, kailangan matapos ng problema nila, sir. At saka itong bata na to. Sige, sige. Hindi pwedeng, anong ayaw mo? Ha? Ba't hindi ka napatay ng mangkukulam? Ay, ng manggagamot ng aran? Anong nagpagamot sila? Bakit? Ha?
Inuutos mo gawin.
Ha?
Inuutos mo gawin.
Mm. Sige, sige. Sige pa. O, pasensyahan tayo ha. Hindi ako aalis dito sa Tondo na to na hindi mawawakas tong problema na to. Ha? Ha? O, pasensya. Humingi ang tawad sa kanila ka, pre.
Hmm.
Humingi ang tawad.
Patawad mo.
Mm, sa mga?
Ang magawa ka sa anak mo.
Mm. Pwede ko makausap yung mangkukulam? Tabi ka muna? Ha? Pwede ko makausap yung mangkukulam? Tabi ka lang, ha? Ha? Satura Repo, Tenet, Opera, Rotas. Labas. Tinatawag ko mangkukulam, San Ipretris. Puh! Ikaw na yan? Ikaw na yan, Mangko. Ikaw na yan. Tinatanong lang kita. Bigyan mo ako magandang dahilan bakit inaano mo sila. Bigyan mo ako magandang dahilan dahil naiinggit ka.
Naiinggit nga ako.
Bakit pangit ba ang buhay nyo? Ah, oh, hindi pala.
Hindi.
Bakit naiinggit ka?
Mas mayaman sila kaysa sa akin.
Ay, bakit hindi ka magsumikap ng sa ganun eh? Siya sa patayin ko, gumagambala sa babaeng to. San Ipratris, Akmek, Tagal! Pangalan po niya, ma'am. Victoria. Victoria.
Maria.
Sa ngalan ni Jesus, Victoria, balik sa katawan mo. Ma'am, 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 ma'am. Inumin po.
Okay. Alam mga sinabi mo? Hindi? Kahit isa? O sige, ipitan pa kitang panibago para malaman natin na talagang wala na po na.
Sabi siya nung una, di ba?
Huwag nyo nang ano yun, sir. Ako nang bahala.
Hindi na. Sabi ko na sa kanila dati, ramdam ko na ako.
Mm, ito po ah, sir ah. Ah. Yan. Okay, bilog natin. O, yan ah. Mm, yupi agad ah. Yupi, ang lambot. Sa doktor, kikit. Ah! Wala. Wala? Ito po yung kanina yung mga demonyo. Mm. Ipitan ko na. Mm. Wala. Ito po yung kulam. Ipitan na rin natin. Oh. Wala na? Okay na sir ah.
Ay, siya siya talaga.
Kaya lang may maya may sasabihin ko po na. Sabihin ako muna. Ah, uh, shoutout sa lahat. Ah, uh, kasama ko sa dito kami sa Tondo, gabi na ho, nine twenty-five. At uh, yun nga, kasama ko si Apo Rap. Shoutout kay Apo Marvin, Apo Ken. Uh, sasayaw sila doon sa team song ng Team God's Way. Maraming salamat.